Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay nagpapamalas ng isang mapanuring kaisipan na may pag-iingat sa pagtitiwala. Bago gumawa ng anumang hakbang sa tahanan o trabaho, inuuna mo ang masusing pagpaplano upang masiguro ang tagumpay. Likas sa iyo ang pagiging masigla at aktibo, kaya't natural na nailalabas mo ang iyong talino at kasanayan. Sa usapin ng pagmamahal, may tiwala ka sa mga sinasabi at ginagawa ng iyong minamahal kaya't walang lugar ang pagseselos sa iyong puso. Ang pagiging maayos at organisado sa gawain ay magdudulot ng positibong resulta, at ang iyong tiwala sa sarili ay magsisilbing inspirasyon para sa iba. Pahiwatig ng mga bituin, mag-ingat sa paggawa ng desisyon upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging disiplinado at masinop, lalo na sa usapin ng trabaho. Ayaw mong maabala ng walang saysay na usapan dahil nais mong maglaan ng oras para mapasaya ang iyong pamilya. Bagamat mahirap kang magtiwala kaagad, ito'y dulot ng pag-iwas sa mga problema. Taglay mo ang matalinong pag-iisip at mapanuring ugali na hindi madaling malinlang. Subalit, may posibilidad ng pagseselos ngayong araw, kaya't mas mainam na panatilihing kalmado ang damdamin. Pahiwatig ng mga bituin, iwasan ang mga taong nagdadala ng negatibong enerhiya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay nagdudulot ng saya sa tahanan, kung saan mas gusto mo ang masayang usapan at ayaw ng mga negatibong salita tulad ng pagmumura. Mapagplano ka pagdating sa trabaho, at tinitiyak mong ang bawat hakbang ay maayos na maisasagawa. Taglay mo ang maunawain ngunit mapanuring ugali, kaya't lagi kang handang tumupad sa iyong mga pangako sa pamilya upang mapasaya sila. Bukas ang iyong puso sa pagtulong, lalo na sa mga mahal mo sa buhay, at may kaluwagan ka sa paglalabas ng pera para sa kanila. Pahiwatig ng mga bituin, gamitin ang iyong talino sa pamamahala ng oras at pera.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng disiplina at pagiging tahimik. Hindi mo gusto ang mahabang usapan kung ito'y walang kabuluhan, at mas nais mong magtrabaho ng walang abala. Praktikal ka pagdating sa pera, inuuna mo ang kapakanan ng pamilya kaya't wala kang balak magpautang. Taglay mo ang tiwala sa iyong minamahal kaya't wala sa isipan mo ang magselos. Subalit, iniiwasan mong makipag-usap sa mga taong nag-aangat lamang ng kanilang sarili. Pahiwatig ng mga bituin, mag-focus sa mga bagay na mahalaga at may layunin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng kasipagan at pagiging maagap, lalo na sa usapin ng trabaho at hanap buhay. Ang pag-iingat sa bawat hakbang ay nagbibigay daan sa iyo upang maiwasan ang mga problema at makapag-ipon ng pera. Ikaw ay maingat sa pagtitiwala, ngunit bukas ang iyong puso sa pagbibigay para sa pamilya, kaya't madalas mong naisa sa katuparan ang kanilang kasiyahan. Ang pagiging matyaga at determinado ay magsisilbing pundasyon ng iyong tagumpay. Pahiwatig ng mga bituin, panatilihin ang balanse sa pagitan ng trabaho at pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay may kagustuhan na laging malinis at maayos, lalo na sa kalusugan ng mga tao sa iyong paligid. Sa trabaho, taglay mo ang kasipagan at kasanayan sa pagiging masinop, kaya't nagkakaroon ka ng mahabang hanap buhay at kakayahang makapag-ipon. Praktikal ka pagdating sa pera, at mas inuuna mo ang pamilya kaysa sa pagpapautang. Subalit, taglay mo rin ang tapang na harapin ang anumang hamon, at may mahabang pasensya at maunawang pag-uugali. Pahiwatig ng mga bituin, gumamit ng tamang diskarte sa mga gawain upang masiguro ang tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng likas na pagiging maingat at mapanuri. Hindi basta nagtitiwala, mas pinipili mong maging maingat upang maiwasan ang mga suliranin. Sa trabaho, inuuna mong magplano ng tahimik bago simulan ng anumang gawain. Ayaw mong makipag-usap tungkol sa mga isyong maaaring magdulot ng alitan, lalo na sa mga sensitibong paksa tulad ng suhulan o pera, lumalayo ka agad sa ganitong usapan. Sa usaping pinansyal, nananatili kang praktikal at masinop, mas gusto mo ang makaipon kaysa magwaldas. May pag-iwas ka rin sa mga tuksuhan at argumento na nauugnay sa pagmamahalan, mas pinahahalagahan mo ang katahimikan at balanse sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay nagtataglay ng diretsahang personalidad. Kapag galit, hayagang sinasabi ang saloobin ngunit pinipilit mo ring iwasan ang makasakit ng damdamin ng iba. Madaling magduda, kaya ayaw mo ng mahabang usapan lalo na kung ito ay may kaugnayan sa pera. Masipag at masinop ka sa trabaho dahil layunin mong umangat sa buhay. Sa pamilya, may malasakit ka sa kanilang pangangailangan, lalo na sa aspeto ng pagkain at kalusugan. Handang-handa kang tumulong sa magulang at mga mahal sa buhay, na nagpapakita ng iyong pagiging mapag-aruga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging maingat at matalino pagdating sa pera. Hindi ka tatanggap ng suhulan dahil naniniwala ka sa karma ng masamang gawi. Sa pamilya, mahalaga sa iyo ang masasayang usapan upang makalikha ng positibong enerhiya sa tahanan. Sa trabaho, mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa para mas maging produktibo at umunlad. Malambing ka sa mga mahal sa buhay, laging nagsusumikap na protektahan ang tahanan mula sa negatibong enerhiya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay masipag at disiplinado. May kakayahan kang panindigan ang tama, lalo na sa mga usapan at desisyon. Sa pamilya, inuuna mo ang kanilang kasiyahan at ginagawang inspirasyon ang kanilang pagmamahal. Hindi ka rin madaling magselos dahil may tiwala ka sa minamahal. Sa usaping pera, praktikal ka at mapanuri sa paggastos, sinisiguro mong nagagamit ito sa tamang paraan. Sa relasyon, ipinapakita mo ang iyong pagiging malambing at maunawain, na nagdudulot ng mas matatag na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng katahimikan at kasiyahan sa tahanan. Mas gusto mo ang mga masayang usapan sa bahay upang mapanatili ang positibong vibes. Sa trabaho, tahimik kang gumagawa upang maiwasan ang pagkakamali at masigurong maayos ang resulta. Ngunit ngayong araw, mas pinipili mo ang kanya-kanyang diskarte upang magtagumpay sa trabaho. Madali kang mainis at mabilis ding nadadala ng selos, ngunit sa kabila nito, nananatili kang malambing sa iyong mahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng disiplina at katalinuhan sa trabaho. Ayaw mo ng chismisan o kwentuhan habang gumagawa, mas nais mong mag-focus upang maging maayos ang lahat. Sa pamilya, mahalaga sa iyo ang pagkakaisa kaya't kumukonsulta ka sa kanila bago gumawa ng plano. Sa kabila ng pagiging seryoso sa gawain, masigla ang iyong isipan at nagagawang gamitin ang talino upang makapag-asenso. Wala kang alalahanin sa pagseselos dahil puno ka ng tiwala sa iyong mahal. Maluwag ka rin sa pagpapalabas ng pera para sa pamilya, hangga't nakikita mong napapasaya sila. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.